Ako naniniwala ko sinasabi niya dito because ito yung nangyayari talaga, mga kababayan, na talamakang korupsyon. Yan, matagal na pong kalakaran ito, kaya po nag-aagawan sa pwesto ang mga politikong tumatakbo. Mga kababayan ko, wala nang dumadaan sa bidding. Sabi ko to, itong si congressman, may middleman, lalapit sa construction firm na ito, kailangan may percentage siya para pagdating pagpasok ng budget sa DPWH, sasalubungin ng St. Gerald without pa kunwari na lang yung bidding na sumasali, mga kababayan ko. Pero St. Gerald na talaga yung nakanando doon. That's the reality, mga kababayan ko. Ako naniniwala ko sinasabi niya dito because ito yung nangyayari talaga, mga kababayan, na talamakang korupsyon. Mas ano to, mas malala pa po sa Janet case to, mga kababayan ko. Kung yung dati mga senador gumagamit pa ng NGO, ito mga kababayan ko, DPWH. Actually mga kababayan ko, matagal na pong kalakaran ito. Mga kababayan, matagal na pong kalakaran ito, kaya po nag-aagawan sa pwesto ang mga politikong tumatakbo. Oh, di ba sabi nito, babaguhin natin ang ating distrikto. Taragis na yan. Magbabago pala ang buhay niya sa distrikto. Yung mga pangako namin, di ba? Last election, ang mumukha niya na humarap sa inyo, no? Humarap sa taong bayan. Nagsalita na siya ay tuwid na tao. Pero tingnan niyo nangyari. <laughs> May namatay pa sa North Caloocan. Oh, ngayon mga kababayan ko, yan ang nangyari sa atin eh. Di ba? O ano ngayon? Kaya kayong mga politiko, kayong mga kongresista, na hindi naman lahat ng kongresista ganyan eh. May mga matitino pa rin naman. Yung mga tiwali dyan sa kongreso, ay ang mukha nyo. Di ba? Alam mo, dapat nga pasalamatan natin Discaya ngayon eh. Kasi sila ay naglakas ng loob eh. Kung di pa sila maiipit dito, di magsasalita itong mga to. At tiyempo na rin na nagsalita sila para malaman ng tao. Di ba? Yung mga politiko dyan, kaya nag-aagawan sa pwesto yan, yung iba para sa matitino at maayos na pamumuhay. Pero yung mga nakaupo dyan, yung mga umuupo ngayon, iba na po mga kababayan ko, hindi na katulad nung dati. Yung pagpa-public servant ang inuuna, hindi pagpapayaman at pagpapataba ng mga bulsa para pagpalaki ng mga bahay, pagbili ng mga magagarang sasakyan. Yan ho ang nature ng pagiging politiko ngayon.
Wow.
Yan ho ang kalakaran ng pandurugas at pagnanakaw sa pondo at pera ng taong bayan. Kasi bakit mga kababayan ko, maluwag sa Pilipinas ang magnakaw. Di ba?